Tabi, tabi.
Guys, for today's video ay magta-try kami ng um, grass cutter na nabili niya.
Tabi, tabi.
Oh my God! <laughs> Ang partner ko, nag-grass cutter. Ayan. Ayan ang i-video natin ngayon. Shout out sa lahat ng mga team.
Ay, napagputla.
Team Coroda, Team Fighter, Majesty, League, at sa mga admin, si Sis Ems, si Sis Ems Velarde, si ano, si Michael Angelo, at saka sa Team Kuroda, Master Worm and Ana Kuroda. Shout out sa mga friends, Sis Bams. Yeah. Shout out everyone. Yan. Ginamit na niya ang bagong bili niyang grass cutter. Buti na lang hindi nabudol. <laughs>
Hindi na.
Hindi nabudol.
Yung isa, budol.
<coughs> In order yan niya sa Facebook. Buti na lang maganda ang dumating. Hindi na, hindi siya nabudol. Uh, ay, yun na naman. Oops. Nag-i-enjoy siya, guys. Pero pati bulak ko, guys, sinama niya. <laughs> Pati bulak ko, sinama niya.
Natamaan lang.
<laughs>
Hindi sinadya.
Ah, Spider-Man ba?
Pero pwede rin.
Ouch. Yan.
Pang-trim ito, pang-trim, pwede pala. Guys, legit pala ito.
Legit, nag-enjoy siya.
Mababa lang, mababa. Hindi mataas.
Sakit likod mo niyan.
Oo.
Ah, ingat sa bato. Kailangan talaga pag ganyan, naka eyeglass. Ah, kasi yung mga bato. Oh. Ala. Ako, lagot. Ay, kinain ng bulak! Kararam, taram, tara.
Sorry.
Suri ka dyan.
<clears throat>
Mag-ingat ka kasi. <laughs> Huwag mong ubusin. Aduy. Baka ma madali ako ng bato. Nagliparan yung mga bato. Oops. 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 Kasi yung Bermuda, guys, ano.
Guys, legit. Good.
<laughs>
Nabili ko sa Facebook, hindi ako nabudol. Yung, yung sabi nila, ah, uh, ano yon yung pa, generator, panda rin yung T V, yung T V, yung kan, budol yun.
Generator, electric fan, refrigerator.
Nag-order ako sa Facebook, budol.
Mahilig kasi yan mag-order. Sabi ko, wag na kayong, wag ka nang mag-order. Ayan, order pa rin siya ng order. Buti naman itong grass cutter ay hindi siya nabudol. Yan, pwede siyang pang trim ng mga nag, ano, yung mga Bermuda na hindi pantay.
Hindi pa ka, wala pa itong gasolina. Ano lang to? Ah, battery.
Ano lang, sa, chargeable?
Mga malapit ng dalawang oras o isang oras.
Chargeable?
Chargeable.
Chargeable ba yan?
Oo.
Hmm. Chargeable pala.
Tingnan nyo, oh.
Hmm.
Pwede pang train.
Sali mo na rin yung ano sa taas. Pwede yun, oh.
Asan?
Yung mga nagpapasukan ng mga ano. Yan, oh.
Oo, oh, may ito pang cutter na.
Ah, mayroon pala.
Oo.
Yan, maganda. Sakit lang yan sa likod.
Sakit nga. Pero good na to.
Basta mga thirty minutes ka lang magawa. Tama na. Para malinis naman bakuran natin. Sasakit naman likod mo.
Okay lang.
Ito, oh. Nagbudol, nagbun, ano yan, buhol-buhol. Gawin natin five minutes. Pang premiere natin to. <laughs> Hi guys! Welcome to my vlog! <laughs>
Alam nyo guys, sa Facebook nabudol ako. Yung sabi nila na parang power bank ba? Sa paanda ng ano, pagdating sa akin, ako, stand ng cellphone. At saka,
Sabi, generate.
Hindi lang mataas. Ang problema lang nito, hindi mataas. Wala na, last na ito. Sana mataas-taas pa yung magganon ba? Dagdagan pa ito ng
Dagdagan mo daw ng ano. Di ba siya pwedeng dagdagan?
hindi. <clears throat> Kailangan maka ano ka kasi pag hindi mo hindi ka makaglass, delikado.
Um,
Ano yung mga bato, yung talsik ba? Yung talsik. Pero good na ito. Dalawang araw, do, nung una ang gamit ko doon sa may manukan, umabot ng malapit dalawang oras yung pag ano ko doon.
tapos i-charge mo yan.
I-charge ko na naman mamaya.
Okay.
<clears throat>
Yan ang aming ano. Ang aming paligid. Mga bulaklak. Mga bulaklak nga nagdadamihan. Buti na lang inulanan. Ayan. Hmm. Ang rubber plant, malaki na siya. Ayan. Um, ay, kinain ng uod yung ano natin, money tree.
Ay, hindi.
Oh, pangit na.
Yan kayo nguod.
Ay, hindi. Yok. Dako. Naya sa mahal mo. Kapal talaga ng ano to. <laughs> Alam niyo, oh, ba niyo di mahalo, wada. Mahalo. Hanapan mo na kasi ng area, lipat na natin. Tsaka yan. Ayoko nung lipatan na baka magulo siya. Guguluhin nyo naman. Kailangan yung paglipatan ko sa kanya, walang manggugulo. Pag nanggugulo, basag ang ulo. Char.
<laughs>
<laughs> Achik lang. Tama na. Tama na yan.
Yo. Okay lang. Okay lang, mahal. Okay lang ako. Huwag ka mag-alala.
Huwag mong isali yung ano, ah, bulaklak. Mm-mm. Ah, lagot-lagot talaga yung mga bulak, mga damo, bay.
Yan. Sino dyan ang gustong magpa, ano, magpa-labor grass cutter?
<laughs> Hindi, hindi ko na kaya.
<laughs>
Dito lang ako sa bahay.
Exercise lang niya yan, guys. Exercise.
Na bibili nito. Bili na kayo kasi legit talaga nagamit ko. Hindi ako nag i-promote ko ito kasi i-promote ko ito kasi good talaga. No? Tapos nag-order ako sa Facebook. Nag-order ako sa Facebook. Kala ko mabudol na naman ako kasi nabudol ako nung ano, yung isa. Yung
Nag-order siya kay generator, mapa-under daw yung mga electric fan, ref, pagdating mga stand ng cellphone.
yung parang oh, kaiban mo? Ah. <clears throat> Bili kayo nito, good to. Ah. May ano to pang pangputol diyan, mga mga pang pang-trim, mayroon. Kompleto.
Complete siya.
<laughs> Oh.
Iguman mata.
Inano, nag, ano ako kasi may may kaibigan ako na natamaan yung mata niya. Malapit na bulag.
Si ano nga, si Kahibi. Natamaan daw yung mata ng ano yun?
Di ano yon? Yung bakal yun, bakal. Yung kay Kahibi. Yung sa kay kay Kuan, kay Rubito, sa grass cutter yun.
Bito.
Pero di hindi yun na ano ah, di hindi ganito. Yung may gasolina, yung pakita.
Yan guys, pagkatapos niyan, i-charge lang.
Walang walang gasolina to. <laughs>
Hmm.
Legit talaga. Tapos may ano pa, may extra blade ito. Nag nagproblema ako nito Bermuda kasi paano na yung pa, parang pabuntod-buntod.
Lumalaki siya ba?
Mabaga na.
Nagbundok-bundok.
Bundok-bundok na. Ngayon, naisipan ko magbili nito kasi nagbili, nag-ano kami ng ng gunting, yung gunting na pang train. Ang sakit ng katawan noon.
Masakit sa kamay. Masakit sa kamay yung gunting. Tapos matagal pang matapos. Aabot ng ilang araw. Yan.
Ito, ano lang,
Prepare na rin ito kasi malapit na ang fiesta ng aming baryo. <laughs>
Tapos malapit na rin yung yung anak ko na pinangga. Ah, darating din yung mga apo ko.
Hmm.
Itong,
Dito kasi yan sila maglaro.
yung mga apo ni Madam Marites, mahilig dito maglaro. Sa Bermuda. Yung, yung ano, lalaki, iga pa nga yun eh. Si Ethan.
Yung apo mo galing Sweden, alam ko, maghiga-higa yon dito pagdating.
Sigurado. Labi na makita niya na
Kasi ang likot, ang likot-likot.
darating sila ng December. Ano na to, preparation na to.
Hey guys, thank you for watching.
Ano na kami na to?
Shout out guys. Don't forget to like, share, comment. At may vid may ano YouTube channel din yan, si Gali Mamparo.
Hindi lang ako nag-active sa YouTube.
<laughs> Siya nag-active. Soon. Bye-bye!
Pero kuha ko na, kuha ko na yung ano, one, one K subscriber. two thousand na nga ako, sobra eh.
Walang watch hour.
<clears throat> What's hour ko is one thousand plus lang.
Bye-bye!
Hindi kasi ka pwede magpuyat. Ayun.
Ouch! Bawal magpuyat. Walang mga dugo.
Sabi kasi ng doktor na huwag magpuyat.
Naubos ng cellphone.
Hindi pwede magbabad sa cellphone.
Hmm.
<clears throat>
Naduduling ako pagka nagbabad ako. Matagal-tagal. Okay.
Thank you for watching.
Uh. <laughs> Mag mag ano ka, mag uh, mag-promote ka ng YouTube mo, dali. I-promote mo.
May YouTube ako, Gali Mamparo. Gali Mamparo. Uh, may mga video ako doon, pero yung gina-upload ko na video, yung parang uh, nature.
Nature.
Nature yung ginagawa ko. Pero magbalik ako, ngayon, next month, babalik na ako. Kasi mag-upload ako ng mga videos, pero yung mga nature, yung makikita mo na maganda. Yun na.
Okay.
Bye-bye! Like, comment, like, and subscribe. Marites Tipudan. <laughs>
<laughs>